Mga mahal na kababayan, hello po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Ito po ang pag-uusapan po natin. Itong balita po na ibabahagi po natin sa inyo. Ay yung uh, isang pamilya na, isang kontraktor, ano, isang pamilya na kung saan halos ilang bilyon ang nakuha nila doon sa uh, flood control na sinasabi. At yun nga, sa investigasyon, ang dami-daming sasakyan, ang dadaming mga mamahaling mga worth million, halos umabot ang property nila. Isipin nyo mo, isipin nyo ha, ilang company ang kanilang uh, pagmamayari. Companies ha, sa pagmamayari, doon po sa flood control. Iwan ko lang kung bakit nagkaganon. So napakaraming pera ng pamilyang ito. Ito po ay ongoing investigation po kung ano ba talaga ang nangyari. Bakit ganun katinda at ganun sila kayaman. O, di ba? Nakakalungkot lang dahil ayon sa investigasyon, nakikita natin na lumalabas na isa sila sa nagtatap, nagtatap doon sa mga contractors pagdating sa flood control. At ito naman itong mga walang hiyang mga <laughs> tagagawa ng flood control, lalo mga contractors na yan, tinitipid, ayan. Ilang bilyon kaya ang nilustay na pera ng gobyerno ng taong bayan para lang dyan sa flood control na yan na wala namang kakwenta-kwenta. Bakit walang kakwenta-kwenta? Eh, alam naman natin na yung uh, flood control, tinipid na. Ano pa? Pinaikot ang mga Pilipino. Nako, nakaka, nakaka ano eh. Parang, iwan ko ba kung nakakatulog pa itong pamilyang ito eh. Itong pamilyang ito na halos ilang bilyon ang nakuha. Di ba? Ilang bilyon ang nakuha sa pondo ng gobyerno para sa mga Pilipino sana yun eh. Pero nako, nakakaano, nakaka, nakaka, nakakainis, nakakainis. Nakakainis itong pamilyang ito. Nako. Ito, balita pa raw, si Saldi, Zaldy Co patay na raw. <laughs> Sa halip na si Zaldy Co kasi siya ang makaka siya ang makakasagot sa lahat ng mga uh, anomalya at mga katanungan pagdating sa yung flood control projects, ghost uh, flood control project. Itong Discaya family, nako, ito ang grabe ang nakuha. Uh, top three siya sa mga contractors. Top three, top one, ah, top two ata, top, hindi, hindi natin sigurado. Panoorin nyo mga mahal na kababayan ang video po, uh, ma- maiinis kayo. Ito po.
Po, breaking news, Zaldy Co, maaaring patay na daw. Nako, ito na ang uh, nakakagulat naman ho itong balitang ito na itong si Congressman Zaldy Co ay patay na daw. So kung uh, ano ko po, eh kaya pala ano, wala tayong nakikitang ano, uh, ni Anino, ni Zaldy Co, eh may isang ano po na balita na itong si Zaldy Co ay patay na. Aba, eh, grabe na ho ito eh. Paano na lang ho masusolusyonan ang issue ho dito sa flood control kung yung pinaka inaasahang tao na makakasagot ng issue ito ay wala na.
At eto nga po, no, uh, Discaya. Oo, kamakailan po ay etong talagang sumikat na, na isang uh, uh, tao na grabe ho kadami ang kanyang mga sasakyan eh, sa kanilang bahay na talagang uh, luxury car kung maituturing, ay kukumpin, kukumpin, ano, para ba kukunin na ang mga
Kukumpiskahin, hindi mo alam. <laughs> Idol, kukumpiskahin, hindi ko kukumbinsin.
sasakyan. Anong tawag doon? Kukumpinsahin. <laughs> Nabubulol ako. Ku, uh, ayun nga doon, no, uh, parang uh,
Kukumpiskahin, kukumpiskahin.
ano na, uh, bilang uh, parang kukunin na daw ang
O tama na, kukunin na, okay na. <laughs> Ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na po mga ka-reaction.
Para gumanda ang buhay ninyo.
Ano, nung nag-D P W H kami.
Alright, Reaction T V P H nagbabalik. Reaction, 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 reaction. Napakaganda po ng mga pag-uusapan natin ngayon mga ka-reaction. Mantakin po ninyo mga ka-reaction, hindi lang pala isa, hindi lang dalawa, kundi siyam. Siyam na kumpanya ang pagmamayari po ng mag-asawang Discaya. Okay lang po ba sa inyo mga ka-reaction niya yung intro ko laging ganun? <laughs> Yung nung nag-D P W H kami. Okay lang po ba sa inyo? Pakicomment nga po sa comment section kung okay lang yun ang lagi kong uh, intro. <laughs> At uh, sangayon po ba kayo mga ka-reaction na itong si Senator Marcoleta sa kanyang panawagan na kapag ayaw ibalik ng mga kontraktor ang uh, pera ng taong bayan na pag napatunayan hindi tama ang uh, mga proyekto, ito po mga ka-reaction, okay lang po ba sa inyo ang kanyang panawagan o ang kanyang uh, uh, rekomendasyon?
Di ba? Kayo naman contractors na napakasangkapan dyan, ibalik po niyo yung pera.
Ah, ayun, may, may babalik pa.
Ibalik po ninyo.
Yun, yung gano'n siguro.
Hindi mo ibabalik.
Eh kung sabihin wala na ho eh.
Aba, eh, di kukunin ko lahat yung ano mo. Si, eh, lahat.
Yung mga mamahalin na sakyan, gano'n.
Kukunin ko lahat yung may pag-aari mo para itapat do sa ginawa ninyong ano, uh, panlililang sa taong bayan.
Ayun. Oh. Pwede ba i-share it? Oo.
Kung gusto mo, ganito na lang, ha? O hindi mo na kita ipoprosecute, ibalik
O, ma- ma- makinig kayo dito, mag-asawang Discaya, para hindi kayo ma-prosecute. Makinig kayo dito. Sangayon po ba kayo kay Senator Marcoleta, mga ka-reaksyon na ganito gagawin natin sa mga kontratista, mga kontraktor na nagkamal ng hindi milyon-milyon, kundi bilyon-bilyon piso na salapi ng taong bayan na ngayon ay marami silang mga mamahaling kotse, magagandang bahay at limpak, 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 limpak na salapi. Kulang pa yung limpak na yun.
mo. Anong katapat nito? Yung pong apat na pong sasakyan po na mamahalin, pati po yung bahay ko, inyo na po. Ibenta po ninyo para maibalik po. Okay, pumirma ka rito.
Opo. Bid ako doon sa isang sasakyan, yung paborito ko yun, ganda ng isa eh.
Let's go.
Cadillac, white and black.
And black.
Ports niya.
Tignan po ninyo kung magkano ha. Ito, eh, ano lang to, ah, calculation lang.
Lincoln Navigator.
Oh, wow.
Uh, G M C Denali. So, black and white version din siya. Pero ito, diesel to. Ito gas. Grand Wagoneer, uh, yung Suburban, kasi Alphard.
Wow, ganda.
So, ito yung Dodge Ram. And then the Tundra na Toyota. So, the Toyota Sequoia, the R D Pro.
Mm-hmm.
Tapos ito yung capstone ng high-end niya. Yung X five, tsaka yung F-Pace na Jaguar.
F-Pace. Ah, Jaguar. Jack.
Altera, Mercedes-Benz, yeah, G L S, the S-Class, Volvo X C ninety, the Autobiography Range Rover.
Ah. Range.
twenty twenty, the Evoque.
Ah.
Then uh, Defender, not in yung long wheelbase. L M, yung Lexus na, yes, the higher end of the Alphard.
No?
Of course, yung L C two.
Oo. Land Cruiser.
Savana, na E M C siya. Dumating tong Ford Bronco. It's one of the first editions. Benz G L E, ito yung X seven, yung we have yung Sprinter, and the Gladiator, the Porsche, Cayenne.
two hundred thirty-nine million na po dyan ang pwede natin makuha sa kanila.
Mm.
Maserati, which is the G sixty-three. Benz na Avantgarde, dalawang moon buggy Bentley, Maybach, Mercedes-Benz Maybach.
Oo.
Then of course, yung latest, Yes, our favorite is the Rolls.
Your favorite? Rolls Royce.
This is the Cullinan.
Ano gusto mo maging paglaki mo?
D P W A, D P W A.
Ang gusto ko pong maging paglaki ko ay D P W H. Ha?
Discaya. Matapos maiulat na ang top two and three sa fifteen companies na nakasungkit ng mga flood control projects ay pagmamayari umano ng kanilang pamilya. Yan ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation na na-awardan ng halos seven point five billion pesos worth of flood control projects mula twenty twenty-two. At ang Saint Timothy Construction Corporation na naka-corner ng seven point three billion pesos worth of contracts. Sa labas ng top fifteen companies na inilahad ni P B B M, matatanda ang pagmamayari rin ng mga Discaya ang Saint Gerard Construction na base sa sumbong sa Pangulo website, nakatanggap din ng two point three billion pesos worth of contracts sa flood control. Kung susumahin ang kinita ng tatlong kumpanya, aabot sa seventeen point one billion pesos ang natanggap ng mga Discaya mula sa pamahalaan. Ang mag-asawang Sara at Curlee Discaya ang may-ari ng Saint Timothy Construction Corporation. Lumaban at natalo si Sara sa pagkaalkalde ng Pasig nitong nakaraang midterm elections. Post sa social media ng dating kalaban sa pwesto ng mga Discaya na si Pasig City Mayor Vico Sotto, tila hindi lang tatlo ang kumpanyang hawak ng mga Discaya. Base sa calling cards na ito, at least siyam na kumpanya ang konektado sa pamilya. Bukod sa naunang tatlo, pagmamayari rin daw ng mga Discaya ang Saint Matthew General Contractor and Development Corporation, Great Pacific Builders and General Contractor, Y P R General Contractor and Construction Supply Amethyst Horizon Builders, Waymaker O P C at ang Elite General Contractor and Development Corporation.
Sa Facebook post ni Mayor Vico Sotto, malalaman kung sino ang mga namayagpag ng mga kontraktor at mukhang iisa lamang ang may-ari. Namayagpag sila noong nakaraang administrasyon hanggang ngayon. Kahit ano pa man ang gamiting pangalan ng inyong uh, kumpanya,
Lagi niyang binabanggit yung nakaraang administrasyon eh, no? Tatlong taon na nakakaraan. Hoy, Kiriling! Lagi na lang yung nakaraang administrasyon binabanatan mo ah. Nag-aapat na taon na yung amo mo ah. Bangag ba siya? Bangag ka rin ba? Tanong lang. Yung nakaraang administrasyon kagad ah, talagang itong si Krililing yung utak niya yata, yung si Duterte lang ang nasa utak niya eh. In love ka ba?
ang inyong trabaho ang susuriin at sa trabaho rin ninyo makikita kung may anomalya.
Sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel, aabot sa halos thirty-one point six billion pesos o mahigit anim na porsyento ang flood control projects na posibleng hawak ng pamilyang Discaya sa buong bansa. Base yan sa datos na nasa Sumbong Pangulo website. Ang masama rito, marami sa mga proyektong hawak ng kanilang pamilya tila wa-effect daw pagdating sa flood control. Paiimbestigahan pa ni Senator Erwin Tulfo ang Pasig River Esplanade Footbridge na pinondohan noong twenty nineteen ng higit two hundred eighty-four million pesos. Pero makalipas ang anim na taon, poste lang ang naitayo. Sa isang Facebook post ni Iloilo City Mayor Raisa Trenas naman, inilahad nito ang dalawang kumpanyang nasa top fifteen ni P B B M at pagmamayari ng mga Discaya ay kabilang sa top five companies na humahawak sa major flood control projects sa kanyang lungsod. Apat dito, umaabot sa daan-daang milyong piso ang presyo ng kontrata, pero ani Mayor Trenas, either non-functional, nagsanhi pa ng baha o di kaya ay practically non-existent. Sinubukan namin kunin ang panig ng mga Discaya pero hindi pa sila sumagot sa aming mga mensahe. Ayon kay P B B M, patuloy ang magiging investigasyon sa daan-daang bilyong pisong flood control projects ng kanyang administrasyon, lalo na't marami umano rito nagiging instrumento para sa korupsyon ng ilang mga na
O uh, si
Yun nga, napanood po ninyo mga mahal na kababayan, di ba? Ilang companies yun? Siyam na kumpanya, di ba? Ang hawak ng Discaya family na yun, na doon naging kontraktor yung mag-asawang yun, yung pamilyang yun, at ilang luxury cars ang kanilang nabili, di ba? Kung gusto mo nga, may napangarap eh, kung gusto mo na, kung ano yung pangarap mo, mag-D P D, mag-D P W H para yumaman ka. <laughs> Sana nga talaga, talagang yumaman, di ba? Yan ano ang sabi ni uh, Senator Marcoleta, aba, di ba? Bakit kayong yumaman ng ganyan? O kung hindi nyo maisauli ang pera, ibalik nyo, kukumpiskahin yung mga ari-arian nyo, pati yung mga luxury cars at saka kung ano-ano pang mga uh, nabili nyo, dahil yan ay pera ng ano, pera ng taong bayan yan.
Eh, nakakahiya naman. Di ba nakakahiya? Ang tanging makakasagot lang talaga dyan ay si Zaldy Co. O nasaan ka na, Zaldy Co? Buhay ka pa ba talaga o patay na? Eh, kasi ayon sa nabalitaan natin, eh, patay na raw. Eh, ang sagot naman ng mga kababayan natin, hindi yan patay. Ayon sa comment, hindi yan patay. Nagtatago lang yan. O, magkakabunyagan na. Ayan nga, buti na lang may Marcoleta tayo na talagang, ah, yun yan, talagang sinusungkit yan at talagang hinahalungkat, hinahalungkat, hinahalungkat ang lahat. O, ibalik nyo na ang mga kinuha nyong pera ng taong bayan. Nakakahiya kayo. O, di ba? May flood control nga, ang laman naman buhangin. Kahit nga mga crabs ay piling sirain yon. Ako, hindi pa nga natatapos yung napanood natin. Hindi pa natapos yung, uh, yung, con, yung con, construction project sa uh, flood control. Ay, nagka-crack-crack na. Matindi talaga itong ano, matindi talaga itong D P W H. Matindi talaga itong mga Discaya family. Ay, mga hindi sa inyo. Kung sa inyo, kung hindi yan sa inyo, isauli nyo na lang bago ka, bago kayo magsisi. Di ba? Nakakatawa, pero nakakainis din, di ba? Isipin nyo, four hundred billion pesos. Tapos dapat daw, yung per kilometer ay dapat one billion ang budget doon per kilometer sa flood control. Anong nangyari? Bakit ginawang uh, thousand lang? Hindi, hindi, hindi nga siguro umabot ang per kilometer sa isang milyon eh. Kaya tingnan nyo. Ang papangit, tapos masyado pang ano, madali masira, konting pag tinamaan ng tubig, ayun na, agad nasisira, giba-giba. O, di ba? Pero kayo, ah, tiba-tiba. Sana all tiba-tiba. Hindi nyo naman pera yan, ibalik nyo na lang yan, di ba? Ibalik nyo na, nakakahiya kayo. So mga kabayan, hanggang dyan lang muna tayo. At ang masabi lang natin, tandaan, ang perang galing sa masama ay hindi pinagpapala. Di ba? Tama nga ang kasabihan sa Biblia eh, uh, money is the root of all evil. Kaya tingnan nyo, mga taong ito, maging sugapa, mga sugapa na, mga buhaya, mga walang hiya ito. Di ba? Mga walang hiya na talaga. Wala talagang mga hiya. Nakakahiya. Di ba? Wala, pero walang mga hiya. Ang kakapal ng mga mukha, bibili ka ng, bibili ka ng sasakyan, gagamitin mo, hindi man, hindi naman pala pera mo, kundi perang galing sa taong bayan. Na, kayo, nagpapakasasa kayo, samantalang ang dami-daming, tingnan nyo ang nangyari kapag bagyo, ang daming naglitawang mga mahihirap na, nako, ang daming namamatay.
Eh, hindi ba kayo nakukonsensya dyan sa ginagawa nyo? Di ba? Ay, makonsensya kayo para wala na kayong mga buhay pa kayo, sinusunog niya ang mga sinusunog niya ang kaluluwa niyo sa impyerno, buhay pa kayo sa ginagawa niyo. Oh, wag masyadong makipera, di ba? Paminsan-minsan, mag-isip-isip rin. Oh, sana nga matabunan kayo ng ano, matabunan kayo ng kayo ang number one na tamaan ng baha diyan kapag ka nagkaroon ng ano. Kasi kayo ang mga dapat, dapat mga mga kagaya mga tao, hindi yan pinaparami, di ba? Hindi yan pinaparami mga ganyan ng mga makasarili, mga sakim. Mga sakim. Okay, hanggang dyan lang muna at maraming maraming salamat mga mahal na kababayan.